So si tatay po ay ano ah, nanonood ng Raffy Tulfo. Ayan, diyan sa aming kubo. Ayan, nandito ako sa tuno ngayon. So medyo hindi po maganda ang panahon ngayon at umuulan-ulan. So mga kabalat, pupuntahan natin si mama dito sa may ano, likod. Nangunguha na siya ng ampal, dahon ng ampalaya. Aba, tinatapos. Inaapas na ni mama. Wait lang. Ayan. Mama, yun yata yung ampalayang ano ah. Ligaw, eh. So,
Kaya kinukuha na ang talbos.
kuha na ang talbos. Ayan. Pakita mo, ma. Magkano din yan sa palengke? Eh, binibili din sa palengke, mga kabalat, yung dahon na. Tiyo John! Hiya. <laughs> Napasama na naman sa vlogan eh. <laughs> Saka na mag-uulaga na yan.
Gulay. Ito na ang gulay.
Ah.
Magmonggo na lang.
Munggo ang aming ulam mamayang hapon. Amin na, ma.
Mamaya, bibigyan ko si Diday. Bibigyan ko si Diday.
O mama, yung may sabaw, si Diday.
Kailan ba dumating?
Kahapon noon ng gabi. Yan, si mama, ayan o.
Kakaunti, tutoy. Nalagot ka agad yung kuha, nagigilagigil at nangingibitay nalagot. Tama na ito, mami?
Oh, dami mama na yan. Para naman tayo mga kabayo na na yan.
Tama.
<laughs> Mga, kala, mga kabayong kakain ng napakadaming.
Abay, oo naman sa dami. Tutuwa nga tilit manguha dito.
Siya nga. Eh, mama, may dahon ng ampalayang ligawan eh.
Mm-mm.
May ano mama, may merong bunga, wala.
Oo naman, oh.
Nasaan ang bunga?
Ay, ito.
Patingin.
Oh.
Ay, oo nga. Ah, mama, pakita, pakita natin yung bunga. Yung bunga ba, ma'am? Bunga.
Mamaya, nakukunin ko lang.
Itong bunga.
Ito pa, oh.
Atis.
Ito pa naman, oh.
Ito mga kabal.
Ito, ano pa, mami?
Ay, ito nga, may bunga nga siya, oh. Ayan, lalagyan natin sa dahon ng, sa ano, ah, munggo. Actually, itong ampalayang ito, itong ampalayang ligaw, ay mapait mama siyahan eh.
Aba, hindi rin. Pagka hindi kuwan, hindi umati.
Hindi rin. Tapos, ayan.
Ay, pagka ampa.
Yun natin. Ayun. Oh, ayan, oh, dahon, ano ah. Ito din nilalag, nilalagyan lang din ito ng suka.
Kakaunti.
Ay, mama, ito mama ay kinakain ah, nila.
Kumitilaw.
Itong pipinong bundok. Guys, ito kinakain din ito. Oo nga mama, kinakain ito. Nakita ko sa F B. Ito. Kasi hindi namin, namin naman kinakain. Ayan oh, ang dami oh. Ayan oh. Dito mga kabalat. Ayan oh. So, let's go na. Ito kinakain din. Ayan. Ito ay ano naman. Ito lagi ko ay aray ko. Ito naman ay parang ano ah, parang saluyot ang lasa dahil maano. Medyo malaway siya, para siyang okra. So yun, masarap din yan mga kabalat.
So, ito na. Pupunta na tayo kay Mama Tito kanya ng aanuhin na. Ayan na. Go, let's go. Dito tayo mag-uunog sa ano, sa aming uh, magandang kubo. Yeah.
Umikot na.
Yan. Oh, dami mama.
Wala pa, wala pa nga ikot.
Hindi ko naman kaya papait iyan.
Ha? Wala ba?
Hindi. Si tatay naman ay busy-busy sa The Voice. Mm, ha. Kung hindi Raffy Tulfo ay The Voice naman.
Inulit ni tatay.
Ayan o. Oh. Ayan.
Inulit baga.
So, ayan. Si mama ay nag-aano ng ating ampalaya na ilalagay sa munggo. Ayan o. Hindi mo akalain mama ito yung ampalayang ligaw lang. Hanito ha, malalaki ang ano, dahon, mataba.
Dahon, matabaan.
Pero ito mga kabalat ay kahit nasabihin mong madami ay hindi naman kami napapaitan. Dahil nga iniisip na din lang namin masustansya.
Hindi masyado.
Ganyan kami kumain ng gulay para kaming mga kalabaw. Hindi, kabayo pala. Kambing yun. <laughs> Yung madaming kumain ng mga dahon-dahon. Ayan o. Oh. Ito na may, ito na may ano ah. Ito'y ano ah, masustansya.
Pait.
Kaya yung mga bata dito eh, kahit nagpapaulan o ano man ginagawa nila ay malalakas ang katawan. So ito na nga, update na nga po pala tayo sa ating uh, kubo. Ang kubo namin ay puro nasampay. <laughs> Joke. Hindi, ito, ito, ito. Tingnan natin sa malayo. So ito yung kubo na ginagawa ni tatay dito lang sa amin. Malapit lang doon sa may bahay. Kasi dito malapit ang, ah, may signal dito ang piso wifi. So kaya ano, dito kami nagkubo. Tapos kapag ganitong ano, eh, dito kami nag-uunog. Dito yung mga nanonood, dito yan. Nagmamaritesan kami, kami lang naman. Tapos meron din kami dun sa taas. Ito, meron din kaming ano dyan. Oh, oh, may natutulog dun sa taas. Alam mo naman kami, gumiginhawa na ang <laughs> buhay. Akala mo talaga. <laughs> Gumiginhawa na ang aming buhay.
Sana all!
Kaya, kaya meron na kaming, kaya kami tagpi-tagpi na ang upuan. <laughs> Ayan. Mami, meron din kami pala kami ditong ukay-ukay. Ayan, mamili na lang <laughs> kayo. Iya, si mama na may, may panty pa. Tapos ay doon naman tayo sa taas. Titingnan natin kung, alam nyo, huwag kayo mag-expect na dito yung malinis at yung kapatid ko ang lalaki ang natutulog ay uha, tingnan mo. So masarap lang dito matulog mga kabalat. Aayusin ko ito pag ano. Yan. So pwede kayo matulog dito.
Punuin natin ang upuan.
Ayun lang. O, oh, di ba? Para siyang cabin. Iyo, pa-cabin-cabin po. Yan. So tatay, pwede mo nang ano, i-start ulit yan at aking papatay na ang video. Kay kayo manood na.
Tas muna, tatay.
Teka, excuse ko lang.
<laughs> Ano na yan, tatay? <laughs> Uy! <laughs>
Tapos hindi rin siya
So mga kabalat, ito na ang ating dahon ng ampalaya. Yan. Di ba ka, masarap yan. Lalagyan natin sa munggo. Yan. So kami pupunta ulit sa kaingin ni Mama. At titingnan natin yung dahon ng sa ay dahon ng saging. Yung saging kung mayroong matitiba. So tara. Yay! Para ng falls itong ating ano ah, ilog-ilugan dito sa amin, uha. Sayang ang tubig. Malaki ang ating babayaran sa Maynila. Charis lang. <laughs> Dito po ay walang bayad ang tubig. So, charis, charis lang. Eh, ah, mga nagbabike hani. Eh. Tara, Lay! Sama mo kami, baka meron kami matibang saging ay walang mag-aano. Kata. Let's go, let's go, let's go. So, bukod po sa kaingin ni Mama dito sa may banda dito sa baba, meron din pong kaingin si Mama dun sa banda sa taas. At alam mo naman yan si Mama. Napakadaming kaingin. Yan. Ah! Saan baga? At least, kung saan saan ako nakaka... Yan, dito, dito, dito tayo. So, let's go. Ay! Lumulubog! Yun. Si Mama na may kung saan ako dinadaan. Yan, let's go, let's go. Tara! Ito yung mga yellow corn and white corn ni Mama. Ito po ay binibili. Piso po ang isa, kaya bawal tapakan. So, let's go! Ah, sarap lang dito. Nakaka-relax. Ayan. Tayo ay uh, tatawid ng sapa. <laughs> Akala mo talaga may malaking sapa eh. Yan. So, yun. O, diba? Ayan. Ito pong painog. Ayan oh. Ay, iyan daw po ay kinakain. Pero hindi, nagtry po kami eh parang kakaiba naman ang lasa. So, yan. Hindi ko alam kung talagang kinakain. Pag hinog, ay lagi na lang namin nakikita kasing kulay green na ganayan. Pag yellow na ay nauunahan po kami ng mga ibong kumain na ito. Ayan, oh, diba? Cute lang. Ah! Ano yun? Alo? Ano yung nahawakan ko? Are. Ohoy. Padulas-dulas. Sorry. <laughs> Ay, naku po. Ayan. <laughs> Magkakasing hawak ng hawak at baka uod na kulay green ng aking mahawakan. May aba. Ayan. O, di ba ga? Let's go, let's go, let's go. Ako'y nauulaga di yan.
So, ito na po yung kaingin ni Mama. Ayan. Puro saging, oh ha. Matataas na yung saging ni Mama. Napakadami saging dito ni Mama tsaka ni Tatay. Actually, si Tatay po ay nagtatanim din. Eh, kalimitan tanim ni Tatay yung mga namumunga. Saging, ganyan, atis. Ah, si Mama daw pala nagtanim. <laughs> Ah, maganda baga ang tanong. Kala ko si...
Maganda magtanim pa sa puso.
Oo nga, oha. Iya. Dito po may mga sili-sili din. Nasaan na Mama yung tanim mo?
Ayan. Parang arena nga.
Alin? Ito ah.
By ano?
O, kala ko ito, uha. Maliit pa ito. Asan na?
Eh, hindi by two ah.
<laughs> Gagalit na naman si Mama. <laughs> Pati kay, ano, high blood for today's vlog.
Today is vlog.
<laughs>
Ay, paano ko saan saan? Alin ka kukunin mo diyan, pet na pet. Ay, mo nakita yung yung
Wait lang, nasa na ba? Ah, ito, oh, laki Mama. Da, laki pala nito, uha. Ayan, oh. Mama, pwede na ito.
Para.
Para. Pag hindi pa pwede, wag mo munang anuhin at baka masayang.
Ito tayo, hindi.
Ano ma?
Magulang na iyan. Oo, oo.
Magulang na, pwede na.
Na, si Buli.
O ako magtitiba.
Ay, tayo mo.
Ako nga, marunong ako na yan.
Hindi ka marunong.
Otis.
Yan ito, ah, oo.
Ako dito lumaki.
Yak, ah, mami.
Oh, ganayan.
Ganayon.
Ako mama magtitiba. Yeah, oh, ganda ng pagkakaano to. Talaga matalas ang itak.
Eh, kakatakot na ito.
O mama, dahan-dahan.
Ganito na nga, baka hindi eh.
Tingnan mo si mama. <laughs> Hindi ka rin pala marunong magtiba.
Nakakatakot eh.
Kasi alam mo kung bakit. Ay, ayaw kasi ni mamang umano iyan ah.
Bulay!
Bolay! Ayaw ni mamang maano itong saging at eh, magkakandalasog-lasog pag umano.
Bulay! Ah, ay, hindi tayo pinuntahan eh. Hindi ko kaya.
Sabi ko pumunta dito nang mayroon tayong ano, kaabla.
Kukunin ko sunod ito ah.
Yun, ganda. Yan. So habang nandito si mama ay double purpose na rin. Siya ay kumukuha ng tanim ng pinya.
Aba, ay mami, tawagin mo si Bulay.
Lay!
Hindi pala ng ano ito.
Wala ka pa mamang pinya na pwedeng kainin eh.
Abay, kami kumuha na ba yun ah?
Oh.
Amin yung normal day. Aba, ako, ako ang hindi nakatikim. Aba.
Ate, ikaw ang ano, ikaw ang kuma, ikaw ang nagtanim, ikaw ang hindi nakatikim.
Ito ah. Hinog na talaga. Dadamihan ko. Ng
Oh, dami ni mama ano, ayan oh. Yan ay mga i pananim.
pananim. Sunol.
Sunol.
Sunol. Quezon.
Sunol.
Abay, mami, hinog na nga yung isa.
Alin?
Bangaw. <laughs> Nasaging.
Alin? Nasaan?
Ay, doon ka sa side doon ah.
Sige, titingnan natin.
Bulok na. Parang di mo pa yung titibain.
Ay, oo nga. Ayun oh ha. Ito, hinog na baga yun, mama. Mama, pag hinog baga, mama, ay kulay green pa rin eh.
Tara. Oo, at inutol. Oo, ang dami tiba nito yung hinog.
Ah, yun na nga.
Ito naman si Buli ay tanga.
<laughs> Ball, ayun na po.
Saan mo tayo mabulit? Oh, hinog na. Bulok na yung isa.
<laughs> Ayan na lang po, yan na ang poging tanga. <laughs> Joke lang. <laughs> Si mama eh.
Uho. Sino?
Mak- Oh, dali, oh.
Tanga. Oh, wala.
Ebitan.
Ah! <laughs> Nasambot mo. Si mama na may... Yeah.
Eh paano doon eh, imbis na dito sa kabila.
Ah, wala akong pakialam.
<laughs>
Apa?
Yan, so tayo. Let's go, let's go, let's go.
Dami, oh, bulok na. I-post
Oy, pwede.
Ay, ito, hinog na.
mo naman si Buli. Oh, abay, bulok. Hinog na nga, iya.
Ano, i-flex ko si Bolay?
Ay,
Le, ano yan? Ay, low pa Bolay. Ah, kinuha ni Bolay. <laughs> Nilag nilagay ulit.
talaga namang
<laughs> Para hindi makagalitan. <laughs> Ayun, oh, kitang-kita naman sa video. Nasa na, Lay? Nasa na?
Mami, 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 dali mo isang niyog
Aruyan.
Balik ulit natin.
doon, ha?
Ali, mama?
May niyog ako doon, ah.
Kaya mo, Lay? Kaya mo?
Hindi.
Hindi.
Sa akin, ha, dalahin mo na pati ang itak, di ko na kaya. Ito, bulig sa katakawan. <laughs> Walaan.
Sabi mo hinog na.
Yan.
Hindi yung tinanggal ko, may hinog na. Mami, ano ginagawa?
Ano, Bolay? Ah, palo ko.
Uha, balinis na ito, ah. Dadalhin mo, madumi na.
Pakaiingay. Ang ingay ni mama talaga. Pala, ayun! Wait lang.
Ano na, ano na, ama?
Papakita ko sa inyo. Ayun oh. Ayun, mama, tingnan mo nga.
Baka ari na. Uunahan ako ni Rico.
<laughs> Mama, huwag ka maingay sa video. Bakit uunahan ka ni Tiyo eh?
Abay, eh, tanim ni Kun. Bowling.
Tanim nino. Tanim mo, tanim niya.
Abay, tanim ni Lola Ibay.
Oh, eh bakit mo kukunin?
Arina. Arina nga. Ay, aba, bakit? Ako naman naglinis nito. Hindi nga niya ito binili.
<laughs> Tiyo Rico, shout out. Uunahan mo daw si mama.
Tinatanong ko may ma...
<laughs> Kaya uunahan ka na daw niya kumuha.
Pati sa pa, basta ka na.
Hindi pa. Saka na lang. O, so, Tiyo Rico, pwede ka na ditong kumuha. Mga, mga, dalawang, <laughs> dalawang, mga dalawang linggo daw ay pwede na tong kunin.
Ay, hindi pwede. Huwag mo ano yun, at nanonood yun. <laughs> Dalawang linggo.
Ayan.
Abay, una man ang kanyang saging, ah, oh.
Saan? Ay, ah, pag, oh, amin na itak.
Saba. Yung kanya. Oh, ito, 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 mami, paki. Akin, dadalhin ko.
Pakaingay mo tana may kay nahuhuli.
Tinatanong kasi na, kung na daw. Sabi ko, ako na nga naglinis, ako pa naglinis.
Siya daw ang naglinis, kaya siya daw ang mag-aani. Abalo. <laughs> Si mama ay nagtatanim ulit ng kanyang pinya. Mama, next year ay pwede na iyang ano.
Ay, baka. Hindi ko alam.
Hindi pa, hani.
Merong nabunga.
Agad. Ganyan lang palang pagtatanim na yun. Oh.
Ang sarap. Oh.
Bilis ni Mama magtanim. Oh, ha? So, ito na yung mga tanim ni Mama. Oh, ha? Napakabilis lang ni Mama magtanim. Ayan.
Ito ay gagamasan ko pa. Anak ko, ito mami, hindi ba?
Nilagay na sa ano. Oo.
Sige, pakyay.
<laughs> Mahuhulog.
Yay mabubulok.
Mahuhulog yung saging. Nakalagay kasi doon sa ano niya, sa
Tingnan mong ginawa, bigla na lang nilak.
sa bike.
Bangkang.
Sayang iyan.
Tama, si Dadang Iyan. At kaya hindi mahihino. Tangita ko.
Ito na yung ano. Ipordeg. Yun.
Ang
Go. So mga kabalat, may bunga na din yung bayabas ni Mamang tanim.
Di galing pang dito.
Ayan, galing daw Bicol itong bayabas na ito. So yan daw ay lumalaki. Ayan. So let's go na sa ating bahay. Ayan. Let's go, let's go, let's go. Ito yung pipino ni Mama. Ayan. Halika dito, ano ah. Mama, ano pangalan nito mang pusa nila, Kuya Hil? Ma?
Ano?
Bulog, halika dito, kumain ka na, Bulog. Halika, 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 dali. Kakain ka na. Halika, dali. Come. Come here. Halika na, kumain na ikaw, Bulog. Kawawa naman. Halika dito, Bulog. Ha? Ginagawa mo diyan.
Siyempre, tinitin.
Wait lang, Bulog. Wait lang, pakakainin ka. Saglit lang. Ikaw na may... Ah, saglit. Opo, wait lang. Wait lang, Bulog. Hmm. Naiinggit tuloy sa'yo yung mga aso namin. Paano ikaw na may masyadong maarte? Yan. Mama, bibigyan mo si ano?
Madyo.
Ayan, mga kabalat ang ano. Oh, madami din, ano eh.
Abay, oh, kung ilang piling, bibilangin natin.
Ilang piling din iyan.
Hmm.
Oh, sarap na yung mama.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam.
Tatlo. Anim, pito, walo.
Hmm.
Nine na piling. Ayan, maka isang piling ka lang pag hindi ka. <laughs>
Dadali.
So, pinaparti-parti na ni mama.
Kay Jo, sa iyo, kay Joanne, kay Mama Jong, kay Bibi.
Ayan. Oo. Mm. Kay Jenny o Ian.
Oh.
Pinagpaparti-parti na niya.
Ito ay amin at kami na may marami dito.
Oo, ito yung kay mama. Ayan.
So mga kabalat, nakita nyo pa lang sa dami ng anak ni Mama. <laughs> Yung siyam na piling ay kulang pa ng isang piling. <laughs> So let's go. Pakakainin naman natin si Bulog. Mm. Uy, wag mong pakainin sa may pinggan natin ha. Pangoka. Para daw madaling mahinog mga kabalat ay lalagyan ni Mama ng ano Mama yan? Kakao. Madre kakao. Na dahon para madaling mahinog daw. Ayan. Kumukuha na si Mama ng dahon ng madre kakao. Uy, ito nga pala, flex ko lang ha mga kabalat. Ito ay shower. Yan. Kaya, kaya tinawag na shower kasi yung ano nito ay parang shower. Yung kanyang uh, pinakang ganito. Ah. Yan ito, ma, yung ma, ano, gumagapang ba?
Nauunahan ko kayong kumain na yan.
Nang alin?
Ayan.
<laughs> Kala ko maunahan mo kami kumain ng madre kakao. <laughs>
Yak. Mabaho ito.
Mabaho nga. Yung pinangaano sa ano, may, may ano, may kurikong. So, yan pala ang ano ni Mama, sekreto. Kaya pala yung aming saging ay hindi pa nakakain na yung kina Mama ay ubos na. Kasi sila may mga lahing.
Onggoy. Ay, mali.
<laughs> Hindi ako nagsabi na yan.
Akin na ito. May
Ito Mama, ayan o. Yan. Yan. Yun. Ayan pa. Ah, ginaganayan pala. Yun. Dibaga. Dibaga.
Ay.
Ayun. So mga kabalat, gumagawa na naman si Ate Lores ng kanyang mga craft. Ayan, ang ganda oh. Ito po yung mga ano lang, gawa lang sa mga mga botelya ng Sprite, ng ano.
Wala akong lighter ay.
So yan. Hindi baga. Kaysa naman sa itapon, eh ito ang ginagawa nila dyan. Galing. O di baga. Oh. Maano din ito, honey.
Mahirap.
Mahirap din, oh ha. Ito. Ito yung mga Mountain Dew, Dew. Yan, yan yung ano niya. Kaysa naman sa maitapon ng botelya at maging basura natin, ay ito ang ginagawa nila. O di ba ga, napapakinabangan at saka nabebenta din kasi to para pang design-design sa bahay, ganyan.
Kasama, ngipin. Mm-mm.
Ayan, o, chili garlic na sili. Na sobrang dami, ginaganayan na nila yung sili at para hindi masirahan eh. Yan pati masarap.
Masakit nga yun sa puwet.
<laughs>
<laughs> Pag ano, ayan.
Ito ano.
Ayun, naka-flash.
Sila.
Ayan o.
Sarap nito.
Wala, sabi mo siya.
Sarap na yan. Lalagay sa ano, pares o sa may sabaw-sabaw. Sarap.
Tapos ay puno na.
Wala, nakapako ito.
Nakapako.
Napuno.
Ay, di pala nakatali.
Oh, dami.
Ay, di ba ga?
Punong-puno.
Mm-mm.
Hindi mo naman tinuro sa akin. Kala ko yun ay.
Bago, bago, bago.
Kakon.
Yun. Ay, video pala ito. Sarap. Masarap. Yeah. <laughs>
Ang tamis!
Matamis, maasim. <laughs> Ah, maasim. Maasim. Ito.
Ay, ang daming ano, ang daming ano ngayon, no?
So, mga kabalat, kakain tayo ng
Matay ka na.
Ng ano, ang daming, hindi, ang dami nitong, ano, daming book.
uh, bundok, orange bundok.
Hindi mo hindi mo sagot mo.
So, ito po'y maasim. Pero matamis kapag hinog.
Five, seven,
Pero mukhang maasim ito to ha. Tingnan mo.
ayun, ganyan.
Yan. Kain tayo. Ayan, lalagyan natin asin. Ito po'y maasim. Ayan o. Mm. Matamis pala. Matamis na maasim.
Ano nangyari diyan?
Kain tayo. Ito yung orange bundok. Sausaw natin sa asin na may sili. Ayan.
Nagagamot ako.
Oo, <laughs> pwede ako ng payo.
Ay!
Ayan. Mm. Sarap. Isa pa. Ah. Isa pa. Maasim. Kung sa ano, mang, ano kayo sa sobrang asim. Pero hindi naman, ma, ma, matamis-tamis naman siya kahit pa paano. Ito. Mm. Sarap. Isa pa. Last na. Mm.
Ano nangyari?
Hindi masyadong bumunga mga kabalat ngayon ng itong itong ano, itong ah, sunfruit na ba ang tawag dito? Sunfruit?
Hmm.
Oo, oh,
Sun. Ito pa.
Dami, nagamit tayo na yan. Oh, basag ka na ito, oh.
Ng sili. Mm-hmm.
Sakto ka na rin. One, eight. One ka. One ka sana, one.
Ano?
Ah.
Pwede na mo. Ganda mo.
Yun, pag hindi mo muna, kita-kita mo na.
Grabe, ang sarap.
Yun guys, um, for today's video, busy yung ate ko, si Marilag, kaya ako ngayon nagbo-voice over. Ito nga pala yung chicken, na ano namin to na laga na para malambot na. Pansahog to sa munggong lulutuin ko ngayon. Ayan yun. Para, para lumambot siya, yan. Lambot na siya. Yun guys, nailagay ko na yung sibuyas at bawang. Dahil sunog na ating kawali, hahaluin siya natin na haluin para mapantay yung pagkakaluto. Malakas po ang ating apoy mga kaibigan. Kaya dahil dyan, ito naman. Lalagyan na natin ang ating chicken. Iprito lang natin ng konti para mas alam niyo yung crunchy. Pero ito, init. Yan, prito natin.
Akala ko
Ano ba yan? Ayusin mo.
Pag ano, itong, itong. Aba.
Pa-professional naman iyan. Usunog lang ang gilid.
Magpaka-pro. <laughs> Sunog na. <laughs> Alam, may paalog-alog pa siya, oh.
Kaya kasi nabili ng bagong kawali.
<laughs> Lalagyan na natin ng munggo.
Ako ang buboy over. Ilagay ko na guys yung munggo. Ngayon naman, ating hahaluin para mapantay.
Yan. Yes.
Pagpasensya nyo na may itim na ito, sunog na po. Pero goods pa rin yan.
Goods pa rin ba yan?
Oo, goods pa rin to. Kailan pa ako nagluto ng di goods?
Lalagyan niya natin yan mamaya ng dahon ng si, ng, si, ng ano?
Dahon ng ampalaya.
Ampalaya.
Yun guys, at lalagyan natin ng patis. Ito ang gagawin natin pampaalat. Para yung lasang dagat nandito pa rin.
<laughs>
Para naman sa ating dila, lalagyan natin ng konting sili.
Yun.
Chili oil. Alright.
So mga kabalat, lagay na din natin itong <laughs> ampalaya. Yan. So at dahil kumukulo na, ilagay na na din po natin ang dahon ng ampalaya. So madali lang po ito natin dapat ilagay at para hindi siya ma-overcook. Lagay na po natin. Oh, dami ng dahon ng ampalaya. Yan. Ganyan po kami magulay dito, napakadami. Ayan, oh. Haluin po natin para hindi po siya, para pantay po yung luto ng dahon ng ampalaya natin. Huwag po natin masyadong lutuin ng sobra dahil para hindi masyadong pumait.
So, ayan. So, mga kabalat, ito na ang ating dahon ng ang ating uh, munggo. Ayan. Pwede na tayong kumain. So,
Hindi sila kakain.
ayan. Lagyan natin ng ano, ah, dahon ng ampalaya.
Gusto ko ito. Mami.
So, ayan. Kinakain ni Mama yung bunga ng ampalaya. Pait, Mama? Kain na din si Tatay dito at saka si Epon.
Kain.
Ayan.
Wala may ano.
Mm.
So guys, kain po tayo.
Ayan. Let's eat.
Mm.
Wow, diet ka ha?